Ngayong gabi nga ay makikilala na natin ang latest evictee ng Pinoy Big Brother Gen eleven. Ang dalawang housemate nga na posibleng magharap sa game room ay walang iba kundi si Fyang at J P. Dahil ayon nga sa mga netizen, sila raw ang posibleng makakuha ng mababang boto dahil sila nga raw ang mga housemates na posibleng malagay sa alanganin dahil sa hindi raw gaano maingay ang mga supporters nito. O baka naman sadyang tahimik lang mga taga-suporta nila at baka si Rain pa nga ang malagay sa alanganin. Kayo, agree ba kayo na sila Fyang at J P ang maglalaban sa game room? Abangan yan ngayong gabi sa Pinoy Big Brother Gen eleven.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!